Ano ba talagang sasabihin ko? Well, hindi nyo magugustuhan. Kaya kung ayaw nyo sa masakit na katotohanan, huwag nyo na lang pong i-view ang video na to. Lately, hindi ko masikmura yung mga nangyayari sa Pilipinas. Nasasabi ko talaga na kawawa naman yung mga Pilipino. Ang problema, pwede naman na hindi na ako makialam, ano, kasi I'm in Taiwan. Ano ba naman yun, diba? And I'm a Taiwanese, so wala na yun sa akin. Pero kasi yung family ko nasa Pilipinas. Kung ano nangyayari dyan sa atin, I'm sure apektadong apektado yung pamilya ko. Gaya na lang ng sabi ng ate ko kahapon na sobrang mahal ng bigas, parang gusto niya mag-diet. <laughs> Nakakatawa pero totoo yun. Kasi isipin mo, sa liit ng sahod sa Pilipinas, ganyan kamahal ang bigas. Ano ba naman yan? Pero ang gusto kong i-share sa inyo is yung nangyari sa akin, syempre. Kakauwi ko lang po sa Pilipinas. Um, I went to Manila for an event. So, nung that time na from airport pa lang na nagkaroon ng uh, blackout or tinatawag nating brownout, dun pa lang sa airport mismo, delay na ka- lahat, pati luggages namin. So, sa airport, na-stuck kami ng three hours. After na nakuha na namin yung bagahe namin, syempre naghanap na kami ng pwedeng masakyan papuntang hotel. Tapos, ang hirap kasi dito sa Taiwan, pwede, pwede kang sumakay ng M R T, pwede kang mag-taxi, maraming option at safety yun. Pero sa Pilipinas, hindi mo alam kung anong sasakyan mo. Tapos, nagtanong kami ng staff na nasa airport. Ang sabi, huwag kayong sumakay dyan kasi baka mahal dyan. Dun kayo maglakad pa sa unahan kasi nandun medyo mura. So, alam mo yung feeling na Pilipino ka, nasa Pilipinas ka, pero hindi ka safe. Yung ganun, di ba ang sakit nun? Parang nakakainsulto sa isang Filipina na tulad ko, nakasama ang isang Taiwanese na hindi ko man lang maipagmalaki sa kanya kung gaano kaganda ang Pilipinas dahil airport pa lang, sasakyan pa lang, wala na. Down na kami talaga. Mas worst pa nung nakasakay na kami ng Uber finally after how many hours of waiting. Tapos, na-stuck kami sa traffic. Nung una, hindi alam ng Uber driver na Pilipina ako. So, akala niya Tawi- Taiwanese kaming dalawa. Pero nung talagang sobrang tagal na ng traffic, na naisipan ko na magpakilala na ako ay isang uh, Pilipina, nakakaintindi ako ng Tagalog. Kasi magkahalong kaba at takot na yung nararamdaman ko. Paikot-ikot kami, pasikot-sikot kami. Kaya inisip ko, mas mabuti na yung alam ng driver na merong nakakaintindi sa kanya para naman may makausap din siya sa sobrang bagal ng traffic talaga. So, doon, usap-usap kami. Tinanong ko talaga kung kumusta ba yung traffic, ganito ba talaga lagi? Sabi niya, hindi naman, nag-improve na nga ito lalo na sa panahon ni Duterte. Wah! Nagulat ako kasi siya mismo yung nag-open up. Tapos sabi niya, lalo na nung nadagdagan na yung ibang mga expressway, mas okay na daw yung daloy ng trapiko kasi marami ng option. Sabi ko, wow! So, ibig sabihin pala, mas nag-improve pa yung traffic ngayon kumpara noon. So, dun ko na-realize na, my God, ang hirap pala dito mabuhay sa Manila. Imagine mo, hindi mo ma- hindi mo malaman kung kailan ka darating, kung ilang oras ka maghihintay dahil sa traffic. Ilang oras ang na-waste mo, di ba? Nasasayang mo sa kahihintay. Kaya parang ang hirap ng ganyang buhay. Hindi ko talaga ma-imagine kung nasa Manila ako nakatira. Pero yung masakit ngayon is ganito, kasi may in-open up yung driver. Saka, sa katagalan ba naman ng traffic, kasi syempre saan-saan na pumupunta yung pinag-uusapan namin. So sabi niya, ngayon ang problema eh na i-issue yung Vice President tungkol sa confidential fund. So pinakinggan ko lang siya. Sabi niya, actually mabuti yung mga Duterte. Pero etong confidential fund na ito talaga minsan nakakapagbigay ng masamang impresyon ng mga tao towards the Duterte family kung bakit si Sara Duterte may confidential fund. So talagang pag, pagkabalik ko dito sa Taiwan, inaral ko ano ba tong ganitong mga issue na to. Doon ko nalaman na hindi lang pala si Sara Duterte ang may confidential fund at hindi lang pala ngayon lang ang confidential fund. Lahat ng mga importanteng ahensya, lalo na kapag merong uh, relevance sa seguridad ng bansa natin, mayroong confidential fund. Ngayon ang tanong, ano ang extraordinary fund? Yan yung dapat ninyong alamin. Naawa ako sa mga Pilipino kasi dito sa Taiwan, alam nyo, alam na alam ng mga Taiwanese yung batas nila. Ibig sabihin, hindi sila ignorante. Tulad na lang ng mga bus lanes, uh, lanes for the motorcycles and for the bicycles. Talagang alam na alam nila kung saan sila pupunta o saan sila dadaan. Sa atin, sa Manila, pinapatupad yung bus lanes, ayaw pa ng iba kasi nga uh, wala daw silang ibang daanan. Pero sa totoo lang, importante na may mga lanes na ganyan. Nauna na yung safety ng mga motorista, 'di ba? So, parang lahat na lang talaga kinokontra.
To be very clear with my point here, number one, nag-improve ang Pilipinas nung time ni Duterte. Pangalawang issue na binigay sa akin is yung tungkol sa confidential fund, which I realized na noon pa pala may confidential fund. Si Sara Duterte lang ang binigyan ng issue at ayaw bigyan. Kasi bakit? Tinututukan ng confidential fund ni Duterte ang uh, problema sa mga insurgency, ang problema sa recruitment ng N P A sa loob ng school. Kasi bakit? Siya ang secretary ng Department of Education. Gusto niyang malaman kung sino ba itong nagre-recruit na to para ma-caught talaga in the act at matapos na itong pagre-recruit sa loob ng mga schools. So, para sa akin, ano, kawawa again ang mga Pilipino. Ang dami ko pang gustong sabihin, kaya lang, alam nyo, next time na lang ang extraordinary funds.